Ito yung tatlong ingredients na talagang kauna-unahang nagiging acid sa loob ng ating katawan. Lalong-lalo na ang sugar. Pansinin nyo sa agahan, kung kayo ay nag-uulam ng tuyo, ang inyong sausawan ay kamatis. Pero siyempre, agahan yan kung kaya magkakape kayo, mahilig kayo sa asukal. Ang tendency niyan talaga pag mahina ang inyong immune system, makikita nyo talagang kumakasim kaagad ang inyong sikmura. Dahil nga ako ay gumagawa ng tomato wine, haluan mo lang ang tomato ng sugar at saka ng konting yeast. Ilang minuto lang bumubula na yan. Yan ang kauna-unahang sinasabi ng mga dalubhasang doktor. Less sugar, less cancer. Subukan nyo kaya yung sinasabi ng mga doktor na 2 weeks kang huwag mag-sugar. Tingnan mo, napakaganda ang mangyayari sa inyong katawan. Kung kayo'y nirarayuma, tanggal ang rayuma. At ang lemon, kalamansi, yan nga, kahit di mo lagyan ng sugar, talagang umaasim at hindi natatanggal yung acid sa loob ng ating katawan. Kaya kahit anong prutas, kahit anong gulay, kahit anong pagkain ang ilagay natin sa loob ng ating katawan, kung tayo ay nagsusugar, talagang asahan mong tayo'y may mamamaga sa loob ng katawan natin dulot ng acid. Ang acid talaga ang nakapagpapahina ng ating buto. Ang acid ang nakakapag-stop ng pagdaloy ng magandang dugo sa ating mga ugat. So guys, try nyo ang sinasabi ko sa inyo dahil ganun din ako dati. Sabi ko nga sa inyo, lahat ng sakit, gout, arthritis, rayuma, fatty liver, nagkaroon pa ako ng diabetes, kaya lang slight lang, naunahan ko lang talaga ng pag-control ng mga pagkain, lalo na ang sugar. Sugar is a glucose na nagsasanhi ng malalang sakit sa ating loob ng katawan. Sugar na gustong-gusto ng cancer cell. So guys, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog.